Kami sa twenty twenty-four Toronto Auto Show last week during the week para konti lang ang mga tao. Habang tumitingin tayo ng mga brand new cars, electric cars at exotic cars, pag-uusapan natin kung bakit ba napakamahal ng mga bahay dito sa Canada, specifically sa Toronto and Vancouver. Simpleng sagot lang yan. Yan ang law of supply and demand. Kaunti ang ginagawang bahay compared sa dami ng taong gustong bumili ng bahay. So, noong twenty twenty-two, three hundred twenty-two thousand lang ang bagong bahay na ginawa versus approximately five hundred to six hundred thousand na bagong immigrants na dumating dito sa Canada. So, almost kalahati lang ang ginawa versus sa demand. And every year, parating ng parating, approximately five hundred thousand every year, hindi kayang i-keep ng Canada na ma-meet ang demand. Kaya nga, nag-cap na ang government kung gaano karaming international students lang ang pwede nilang paratingin. Parang kinap lang nila sa three hundred sixty thousand a year. So temporary cap dahil sobrang dami na nga ang dumadating. Ang isa pang reason is, konti lang talaga ang nagagawa ng mga builders. Bakit ba hindi enough ang mga bagong nagagawang build, mga bagong nagagawang newly built homes? Isa sa mga reason is napakataas na ng interest rate dito sa Canada. So para umutang ang mga builder sa bangko, mas risky at parang mas nag-iingat na sila dahil ang mahal na ngang umutang. Pangalawang reason is ang inflation. Ang cost of labor and cost of materials ay napakataas na. At ang I think isa pa sa pinaka-reason, ang third reason is it takes five to ten years from planning to approval para makagawa ng newly built home. So napakatagal. Siguro isa din dun is ang tagal mag-issue ng uh, building permit ng probably city or government. So paano naman yung mga resale? Bakit konti lang ang mga nagbebenta ngayon? Sa tingin ko, konti lang kasi kung bibili ng mga bagong bahay ang mga nagbenta, mahal na rin ang bibili nila. Kung bibili naman sila ng mga resale, mahal na rin. So bakit pa nga sila lilipat? Unless mag-downsize sila. So meaning from a detached home, lilipat sila ng maybe condo, like one bedroom or two bedroom condo. Or ang isang option is Lilipat sila, so magbebenta sila ng bahay nila from Toronto and then nilipat sila sa province na mas mura ang bahay. Bakit ba napakamahal ng bahay kung bibili ka ng resale? Well, depende yan sa market. Kapag, uh, seller's market, so ibig sabihin, uh, pinag-aagawan ng mga bahay, kaya yan tumataas kasi maraming nag-o-offer, maraming nagsasubmit ng offer. So nagkakaroon ng bidding war. So ano ba yung bidding war? So halimbawa, nagustuhan ko tong bahay na to. Marami na akong nakita at ito na talaga yung gusto ko. So sasabihin ko sa agent ko, magsubmit na tayo ng offer. So magsubmit tayo ng contract, right? Na may offer, nakalagay doon kung, um, magkano ang gusto kong i-offer. Halimbawa, ang listing price is seven hundred fifty thousand. Halimbawa, yun yung hinihingi ng seller. Ngayon, kung talagang gusto ko yun, mag-offer ako posible ng mas mataas pa doon, right? Pero kung halimbawang marami ang magsa-, ang nag-submit ng offer pero hindi ko alam kung magkano yung sinubmit ng iba. Kung talagang gustong-gusto ko talaga yung bahay, babaguhin ko yung offer ko at tataasan ko pa. Kaya nagtataasan ng presyo ng bahay kasi nagpapataasan sila ng offer. Ngayon naman kung ang market is, let's say, uh, buyer's market, so ibig sabihin is, uh, walang bumibili ng bahay. So halimbawa is nakalista na tong bahay na to for months at wala pa ring bumibili dahil walang nag-o-offer. Eh, kung akong yun ang nagustuhan ko at nakita kong medyo matagal na doon, pwede kang mag-submit ng offer na mas mababa doon sa listing price at malalaman natin kung tatanggapin ba yun ng seller. Kasi posible rin na minsan kahit walang bumibili, kung ang hinihingi ko ganito at mag-offer ka na mas mababa, posibleng hindi rin yung tanggapin ng seller. Right? So, depende yan sa sitwasyon ng market. Hopefully, nag-enjoy kayo sa auto show na to. Hopefully, nag-enjoy kayo sa video na to. Natuwa kayo sa mga kotseng nakita natin sa video. At hopefully, nasagot ang inyong mga katanungan tungkol sa bakit ba napakamahal ng mga bahay dito sa Canada. Libre naman po ang pag-like at subscribe. Huwag po kayong mahiyang mag-comment and see you on the next vlog.